Hello guys. Since bitaw naabot mi diri ano sa Indonesia, sa Bali. Wala pa jud mi nakasuroy guys unsa na rong adlaw. So today is Saturday na. Naabot mi diri ng Wednesday and then until now, oh, naa pa jud mi diri the same hotel. <laughs> Nagsige pog ulan hinuon diri ah guys, mabuntag unya mag udto-udto na mahunong na siya. Kaso lang si Tamulmul lahi ko day og plano. Pagkabuanga, abi na ko way plano pero kabalo ka karong buntag ug asa siya dugay na uli. Niabot siya sa Ubud, sa pinaka sa central jud sa Bali ba. Dito siya sa Ubud agoy pagbalik guys, nabrinta jud siya og motor. Na proud na proud siya tapos ako giingnan pag-abot. Unya kay dili man ko mosakay kay kulbaan jud ko diri agay sa mga motorista, wala jud pakialam. Grabe kusuga managan, malupig ang mga four wheels diri ah. Lupig sa dinaganay mo lusot sa kulba kay tanan. Nako siya giingnan murag nilakaw bitaw na siya diri ah sa ubos, amot nikaon pa siya iyaha, gibiyaan nako sa taas na pagbalik niya ako giingnan man kag kaon. Naingon siya human na way batasan gid ukoy ukoy kaon. So unsa na rong oras, murag alas dos karon pa ko mokaon guys. <laughs> Ayo-ayuhan na lang kay gilad og buot nga nga mo naay foreigner sa likod. <laughs> Ay bahala ka diha ah, dili ko mosakay. Ako giingnan. Oh, pagsakay diha og imo sa imong motor kay ako mag kuan ko mag isa na mag Grab na kung wa ko'y kwarta ibayad. So dili na lang ko mulaag kaysa magpuyo na lang ko kaysa ma kuan ma manerbyos ko. Diyos ko, grabe jud diri ah guys. Nya murag walay pedestrian lane, mahadlok ka molabang ay kay murag di ka tagaag chance. Grabe. Ana sila diri ano. Hello, nana ako ang pagkaon. Ano, coming? <laughs> Coming pa diay abi na pud na ano. Late na jud ako ang lunch na pud. Today is Saturday. Again, it's late lunch. There's it late lunch. Late lunch. So sige lang, wala pa man sa gutom kay kasi pagkaon ang wala man tay trabaho eh sige ligid. Na sige ra pud kanang kuan, sige cellphone kay mana ang akong trabaho. Akong giatiman pud akong Facebook kay man tay trabaho diri ako, walay laag. Hmm, kanus man laag. Ugma magkuan ko mag kay nisaka mi ganina sa kuan sa rooftop guys, uh, gitan-aw namo ang swimming pool ba. Nindot kay dito ah guys. So magkuha-kuha pud tag hulagway. Basin unya mosaka ko unyang hapon pag wala na init.
Hagoy, Ginoo ko. Di lalim magbiyahe uy na nga lahi ra man kung sa Pilipinas uy nga ato ang lugar ba nga sito-sito ta. Diri ang pataka to ng mga kamusliman ba ya. So, mahadlok jud ta. Maski gani sa akong suot ko hapit di ko mogawas. Mogawas ko mag-jacket ko kay murag open ba. Pero okay ra diri sa sa hotel magsiksi-siksi. Bahala sila. <laughs> Maligo ko mausong sa panahon ko lang. Kung sinishin sila sa Pilipinas. Ah, bahala sila. Ay, man na bay mag swimming pool na mag pantalon. Magabay. <laughs> Okay guys. Wala ko jud akong pagkaon bay kutsara ko buon. Ang social kayo ilang kutsara. Ang ilang sudlan ng kutsara social ko. So maghulat ako sa akong pagkaon guys. So tama na lang kay taas na ako ang video. Uh, thank you for watching. See you for my next video guys here in Bali, Indonesia. Bye-bye!